Narito tayo ngayon upang matahayan ang nakakatanabik at talaga namang napakasweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh sa pagpapatuloy ng ating istorya ay lumabas noon si Miss Rachel kasama ang kanyang mga kapatid sapagkat ipapaayos niya ang kanyang kwintas. Habang nagaantay naman at pinapaayos niya ang kanyang kwintas ay syempre kinamusta niya din muna ang kanyang mga viewers, subscribers at supporters. Nakipag-usap siya sa mga ito through live. Habang nakalive nga si Miss Rachel, ay marami nagpapa-shoutout sa kanya at talagang kinilig din si Miss Rachel nang nakita niya na nanonood pala si Kuya Ruel sa kanyang live. Kitang-kita nga na talagang kinilig noon si Miss Rachel nang nalaman niya na sinusubaybayan siya ni Kuya Ruel sa kanyang mga live. sinoutout niya din si Kuya Ruel. At pagkatapos naman nito, ay pinag-usapan din nila ang tungkol sa pagpapagawa ni Miss Rachel o pagpapaayos ng Quintas. Maraming fans ang nagsasabi na mag-ingat siya kasi baka daw mamaya biglang itakbo ang kanyang Quintas. Natawa naman si Miss Rachel sapagkat hindi naman ito mangyayari dahil mapagkakatiwalaan naman ang kanilang pinagagawa ng Quintas. Habang nagantay pa si Miss Rachel ay kinakausap niya nga si Queroel through comments at talagang kitang kita na napakasaya nga ni Miss Rachel nung nagko-comment si Queroel. Kaya nare-replyan niya rin ito at marami fans din ang kinikilig sa dalawa. Thank you, masyado no kaya harap ko kasi ito yung shout mabuti pag nagpagito na. Hindi naman po siguro. Rowell is in the house! Where are you? Dito na, me! <laughs> Ayun, mag-iingat ka palagi lang Langga, sorry, hindi ko nababasa yung comment mo kasi naman, ang sobrang, ano, sobrang dami hindi ko na may isa isang basahin isa na ang cellphone ko lang ga oh, uwi hindi naman tinakbo yung pintas Ipapaayos ni kuya Kunin niya yung pintas Kunin. sa gabi ha kuyo, umurok ko naman. Sige, iiyak ako. Uy. Ang global, iyak na yung langga mo, sabi ni Ma'am Rose salamin. Ay, boom! Grobe, 6,000 viewers na tayo. Ay, salamat po sa nanonood ngayon. Thank you so much po sa pagsubaybay po. At saka sa pagsama po dito sa live. Maraming salamat po sa inyo. Walang sawang pag na. Thank you so much po sa inyo. At syempre po, maraming maraming salamat po sa mga nagpalipad po. Thank you so much po. Ayan. Ayun po, naglipat po si Kuya sa, pa sa ibang pagawaan ng buntas. Papakapit po yun. Ano po kasi, sobrang liit daw po. Hindi daw po nila maaari. Nung po sila pumunta doon sa may Silviron. Silviron? Sel? Sel? <laughs> Never mind. Makaitik <laughs> okay, naman. Ayan! may isa pang nag-comment doon na fan na pag nakauwi daw siya sana sa December ay paniguradong may pamasko daw si Kuya Ruel and Miss Rachel sa kanya. Natawa naman si Miss Rachel at kinilig sapagkat sana daw ay makauwi siya. Kaya madami ding fans ang natawa kay Miss Rachel sapagkat gusto pala ni Miss Rachel ng pamasko. Pagtapos naman ito, ay pinag-uusapan pa rin nila ang tungkol kay Kuya Rowell and Miss Rachel. Hanggang sa wakas, ay natapos na rin ang pinapagawa ni Miss Rachel na Quintas. Nung natapos na ito, ay syempre kinausap niya ang kumagawa at nagtanong kung magkano ito. Nang sa ganun, ay mabayaran niya na. Nung mabayaran na nga ni Miss Rachel, ay kasama niya ang kanyang mga kapatid na naglalakad pa -uwi na. Oh, oh angel. Angel, baby, angel. Mr. Kupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ayan! Sana mamit ko kayo ni Roel pag uwi ko sa Pinas sa December. May pa may pamasko ka sa akin pag nagkataon. Ay! Salamat po, Sir Rando. Thank you so much po. Thank you so much po. Pag wanon po, tingin ko agad yung, ano ko, yung koko ko kong madumi. Kasi, minsan kasi pag nagwanon na tayo, ah! Ay! Ay! Eyo! Pero hindi naman po yung Lagi po tayo nakapalas. Langga, huwag kang kabahan kailan? Ah, uh, siguro kailan to? Kailan babalik si Rowell? Ayan ah, po. Um, Sir, Sir Jerry, shoutout po. Babalik po si Rowell siguro sa August. August 3 yan. August 3 daw po siya. Wag, wag po kayong ganyan. Kinakabahan po tuloy ako. Iwala lang po. <laughs> Ayan na po.

Ilalim na lang dito. Ano po yun? Alam. Siguro dalawang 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 po dalawang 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 po? dalawang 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 Langga! dalawang ko na dalawang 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 po sa mga dalawang po dalawang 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 Ayan masusuot ko na po siya. Ayan, salamat po. Ayan po. Langga. Huwag kang masyadong ano dyan. Over ya, kasi okay na na. O okay na na. <laughs> Napakabit ko na langga. Ito na kayo lang damit. Thank okay. you, Maria. At hindi na ang multa yan. May number yan. I think hindi Wala naman. na. Wala na, nagkala kayo na. Sorry. I think hindi naman siya ano. I'm only for the truth, I think. Pinalitan? Di ba hindi naman pinalitan? Pinalitan. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!